Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. O, di ba? Nagbabalik ang napakaganda nating intro. So, for today's vlog, mga kumarites, ito na naman tayo at papasok na naman. Kaya sa mga kabataan dyan, ano, na mga nag-aaral pa ngayon, na i-enjoy nyo muna ang inyong mga pagkabata. Dahil pag dumating na kayo sa edad na kailangan nyo na rin magtrabaho, eh Diyos ko, masasabi nyo na lang, ang sarap palang mag-aral na lang ulit. Well, anyway, by the way, highway, kumustahin ko na nga lang ulit yung sarili ko kung okay na ba ulit ako, charot. Eto, okay na okay na si Mommy Loy nyo at nagugutom na ulit. So, andito na nga ulit tayo sa locker at ilalabas ko na nga itong isang taon ko ng sapatos na hindi pa napapapalitan. Hoy, wag ka, next week, bago na yan. Nakapagpa-request na nga ako at next week kukunin ko na lang. At ito ang kating ko na nasa bag ko, eh, ibubulsa ko na para in case of emergency, eh, meron nga akong madudukot sa bulsa. Oh ha, selfie muna, alagang chemical yan. Charot. Ay aba, kaya nga ako nagtatrabaho para mabili ko yung luho ko tsaka yung pangangailangan ng aking mag-ama, no? Hindi puro trabaho, bumili ka din ng luho mo. Mahirap naman yung tumanda ka na lang sa pagtatrabaho. So ayan mga kumarites, uwian na nga pala to at akala mo lagi may papanran sa Milo na re. Ay aba, sabi sa inyo, kapag walang OT lahat, akala mo lagi may palolipop sa shuttle. Ay daig pang kala mo lagi may papremyo kapag ka nauna sa shuttle. Ay hulong, hindi ka makipag-unahan kapag ka ganito naman ang pila, naku po. Ganun kasi yon mga kumarites, kapag ka patae-tae ka, ayan, ganyan kahaba ang pila. Tapos pag na second trip ka, yung mga patae-tae na mga pabagal-bagal, ayun, aantayin pa, kaya napakatagal umalis. Pero pagka nga first trip ka, eh di aalis agad ang shuttle. Hindi na aantayin yung mga pabagal-bagal, ganun. Eh yung iba naman, akala mo lagi naglalakad sa cloud nine. Pero wag natin silang i-judge dahil meron talagang mga linya na naiiwan pa sa loob. Abay oo, kami mga naka-out na pero sila tuloy pa rin ang gawa. Kailangan kasi nilang mag-buffer. Minsan uwian na, 10 minutes pa bago sila tumigil, kaya nakakaawa talaga. At dahil nga wala kaming OT lahat ngayon, eh ayan, nagpasundo nga muna ako dito sa akin darling. Naku, lagi naman ako sinusundo niyan. Mapa-OT man ako hindi, lagi naman ako nagpapasundo dyan dahil naku, pag hindi nga ako sinundo, magiging dragon si Mommy Loy nyo. Syempre, char lang naman yon. Kaya rin naman maglakad ni Mommy Loy nyo. Yun nga lang, eh, ayoko na nga maglakad. Eh bakit ba? Maarte ako eh. Charot. Alam nyo na kung bakit sumasakit yung paa ko dahil nakikipag-unahan ako sa pagtakbo dahil may papanran na naman sa Milo. Charot. At dahil wala nga tayong OT ngayon at Sabado may pasok tayo, magsasalang muna tayo nitong ating mga labahin. Kailangan ko kasi magsaid ng labahin ngayon para sa linggo wala na tayong gagawin kundi tutulog na lang dahil nga change shift tayo. Yun lang din talaga ang hirap kapag ka may pasok ng Sabado tapos change shift pa, kinabukasan may pasok na naman. Ang mangyayari, walang rest day, tutulog ka lang tas kinabukasan may pasok na. Tapos ang aga pa ng gising dahil pang umaga. Pagkatapos ko nga magsalang ng mga labahin ko, tiningnan ko nga muna itong rice cooker kung may kanin. Ang bilin ko kasi sa darling ko kahapon ay magsaing nga siya ng madami kasi bukas magsasangag ako. Nasa trabaho pa lang ako, iniisip ko na agad yung iuulam namin kinabukasan. Sabi ko Sasangag ako ng kanin, tapos magpiprito ako ng dalawang itlog, tapos meron akong tinapa sa ref. Magpiprito na rin ako ng tinapa, tapos may langgunisa pa ako. Ay grabe, ini-imagine ko pa lang ay sa trabaho, naglalaway na agad ako, tapos may suka na may sili na may bawang. Ang sarap. At dahil feel ko nga na ilaga na lang yung itlog, eh hindi ko na nga siya prinito, nilaga ko lang siya sa tubig. Tapos itong longganisa, yung pinaglagaan ng itlog, dyan natin ilalagay. Lulutuin lang natin ang bahagya dyan sa tubig, tapos mamaya ipiprito na natin yan. At dahil hindi kumakain ng aking anak niyan, ito na lang yung kanya, yung Korean Spam. Ay grabe mga kumarites, masarap to. Kung hindi nyo pa to na itatry, mas try nyo talaga to. Masarap siya as in, hindi siya maalat. Kaya sa pasukan, ayan yung dadamihan ko ng bili dahil gustong gusto yan ng aking anak. Mapaulam man sa kanin o mapapalaman man sa tinapay, ay masarap siya. Medyo hindi natin carry yung Spam dahil medyo mahal yun eh. Kaya dito na lang tayo sa affordable at kayang-kayang bilhin. At ayan, ang bilis ko nga nakapagsangag, tapos yung mga prito na dapat iprito ay naiprito ko na. Laway na laway na nga ako sa mga oras na yan, grabe. Tapos may suka na may sili. Kumuha na nga ako sa rep ng bawang at itong sili nga namin ay nakalagay sa freezer. Asawa ko nga pala ang naglalagay dyan sa freezer para daw hindi agad mabulok. Mabilis kasi talaga mabulok itong siling labuyo, lalo na kapag nasa chiller lang. Kaya alam nyo na, yung mga sili nyo ilagay nyo sa freezer at legit yan, matagal bago mabulok. Pero actually hindi siya nabubulok, parang naluluyot lang siya kapag nasa freezer. Pinitpit ko nga lang yung bawang dyan, inilagay ko na nga rin yung sili at naglagay na nga rin ako ng suka. O, kumuha na ng pinggan at maglagay na ng sinangag. Tapos sabay taas ng paa, tara, kain po tayo. Kahit mga kumarites napapagod ako sa trabaho, eh lagi yan ganyan ang gawain ko, yung pagkadating sa bahay, magluluto na agad ng pagkain. Pero may times naman na hindi ako nakakapagluto, lalo na kapag minsan sa umaga gusto namin tinapay lang, ganon. Hindi siya kasi palaging kanin ang aming almusal sa umaga, minsan nagtitinapay lang kami, lugaw. Kagaya nung anak ko, hindi yun kumakain ng kanin sa umaga, tinapay lang ang kinakain nun. Ewan ko ba sa batang yon, hindi niya bet ang kanin sa umaga. Kahit nga pag may pasok sa school, minsan tinapay lang kinakain nun. Eh minsan pinipilit ko siyang kumain sa umaga ng kanin, lalo na kapag may pasok. Kasi 'di ba minsan matagal ang break time, eh mas maganda na yung kanin para mas matagal sa tiyan. Sabi ko kahit hindi ganun kadami yung makain niya, basta kanin ang kainin niya sa umaga. Solve na solve na naman mga kumarites ang kain ko na rin. Craving satisfied na naman si Mami Loy nyo. Tapos ayan, maya-maya nga pagkatapos kong kumain, eh nagising na nga itong aking asawa at siya naman ang pinakain ko nitong umagahan. At ayan, mas bet ko nga din na kanin nga din ang kinakain niyan sa umaga dahil mas mabigat ang trabaho niyan kesa sa akin. At saka lalaki, mas mabilis silang magutom. Eh ayan namang asawa kong yan, walang reklamo kahit anong lutuin kong umagahan. Kahit naman anong iluto ko dyan, kinakain niyan. At pagkatapos ko nga kumain, eh nagtimbang nga muna ako dahil matagal na nga akong hindi nakakapagtimbang. At laking gulat ko nga at 73.10 na lang tayo. Dati ay 74.95 ata yun. Kahit papaano nga ay nababawasan tayo at hindi nadadagdagan. Pagpasensyahan nyo na nga ang paa ko at naku, hindi nakakapaglinis ng kuko dahil tinatamad. Putol-putol na nga lang ng kuko at hindi na nga nakakapaglinis. Laking tulong din talaga ng mga iniinom ko kaya medyo nababawasan nga tayo kahit kaunti. At nung natapos na nga kumain yung aking darling ay nagbukas naman ako nitong aking mga dumating na parcel. Sus ko, itong unang parcel na ari ay hindi naman ari akin at ito'y pa-order ng aking anak. Ibibigay daw sa kanyang crush. Letter G daw at letter K. Sabi ko pa nga sa chat, ano yun G? Galunggong. Hinahayaan ko naman siya kasi crush-crush, inspirasyon, ganyan. Sus, parang hindi ko naman pinagdaanan yan. Eh, ganyan din naman ako nung ako ay nagdadalaga. Ay, makita ko pa nga lang ang crush ko noon, eh, para na akong inaasin ng bulate. Pero sad to say, hindi ako crush ng crush ko. Charot. Wala eh, dinedma yung beauty natin eh. Paano ba namang hindi? Payat na payat ko noon. So, sa nagkamali lang na magkagusto sa akin, eh di yung aking asawa. Kahit papayat-payat nga tayo noon, eh, may nagkagusto din naman eh. At dahil dyan, nandito na nga tayo sa ating pangalawang parcel, ang ating pampabata na naman. Dati talaga hindi ako mahilig sa skincare. Nito na nga lang ako natuto mag-skincare eh. Mas natutunan ko na rin kasing pahalagahan sarili ko, lalo na nung nasaktan ako. Hoy, hoy, hindi, issue ka. Sa mga kumarites, hindi nga pala ako gumagamit ng rejuvenating. Ito nga pala yung Radiant Boost Clarifying Set ng Rich Skin. Padalawang set ko na nga pala to at naubos na nga pala yung una kong ginamit. Actually, mga kumarites, hoy, actually, maintenance set na nga pala nila to at ito ay pwede mong gamitin anytime, anywhere, everywhere, charot. Ibig sabihin, mga kumarites, na maintenance, pwedeng ito na yung gamitin mo pangmatagalan. Kasi yung mga rejuvenating, hindi mo pwedeng gamitin yun ng pangmatagalan. Kalimitan, 2 months, 3 months mo lang siya pwedeng gamitin. Tapos mga kumarites, kung meron kayo mga anak na nagdadalaga o nagbibinata, ito yung ipagamit nyo sa mukha nila, Afterglow. Pinaka-mild ito na sabon ng Reskin at pwedeng-pwede nga ito sa mga kabataan natin. Ito nga pala yung pinagagamit ko sa aking anak at nung ginamit niya nga ito, eh, pumuti daw yung kanyang mukha. At dahil bawal pa naman sila ng mga ginagamit natin na matatapang, eh, ito lang yung pwede sa kanila. Pwede rin itong Tokyo Lux Bath. Isa din nga ito sa mga pinakamaganda rin ng Rich Skin. Pwede rin nga ito sa mukha at pwede nga rin sa katawan. Kaya yung mga anak nyo na nagbibinata, nagdadalaga, ayan yung ipagamit nyo sa kanila. Syempre, bago pa lang yung mga yan natutubuan ng tagihawat, lalo na kapag nag-high school na. Maigi na rin yung naaagapan habang hindi pa sila pwede ng mga matatapang na ginagamit natin. At dahil nga yung aking anak ay nako-conscious na nga sa kanyang pagmumukha, ay ayun, nagbaon pa ng sabon doon sa aking biyanan. Sabi ba naman sa akin, "Me, pengi akong sabon. Yung pampaputi daw." Sabi ko, "Ayan ah, ang dami sa banyo." "Hindi, igagamitin ko kay inay, dadalhin ko doon." O edi ayun, binadalhan ko ng isa. Pero para sa akin nga, mas magandang gamitin sa mukha yung Afterglow, yun ang ipagamit nyo. Dahil nasubukan ko na nga rin dun sa aking anak. Ayun kasi yung ginagawa niya panghilamos sa umaga at sabi nga niya, "May kumikinis yung mukha ko." O di ba legit? And last but not the least, ito yung ating huling parcel. Umorder nga pala ako nito sa ating Orange app, itong ating dishwashing. Ito yung sinasabi ko sa inyo na ilalagay lang sa tubig tapos hahaluin lang tapos ayan, magiging dishwashing na. Bubble gum pa rin yung in-order ko dahil nga nababanguhan ako sa bubble gum. At mga isang araw natin yan titimplahan. O siya, hanggang dito na lang mga kumarites. Thank you for watching. Bye!